Okay guys, silipin natin. Ah, napisa na ata yung mga anak nila. Tingnan natin. Patingin, pasilip, pasilip. Pasilip, pasilip. Wow! Ano na? Yun, oh. Okay, ang ganda. Okay, so yung isa, uh, hindi napisa. So, nag-crack lang siya pero hindi napisa. Okay, so susubaybayan natin kung ano maging kulay niya. Uh, kamukha nito. Bait-bait pa naman itong ama. Hmm, ang bait-bait, no? Okay, so subaybayan natin. Thank you.